Okay. Sa pangangawin ko ng palos, ginagawa ko ano lang yan eh, periodic lang yan eh. Hindi araw-araw, hindi yan gabi-gabi. Ano lang yan. Once every month. Eh, isang bingo tayo na pwede makapagmuli ng palos. Pasabutin ko yung mga comments, yung mga yung mga comments ninyo, yung mga tanong ninyo, paano ko siya inuli, ano pa anong setup ko. Well, siguro setup lang naman ang papaliwanag ko ng gusto dahil uh, mahirap makita ito eh. Although, sige, papakita ko na sa inyo. Ito yun. Hmm. Uh, meron siyang mga naka dito sa likod. May mga ayan, tawag nila diyan stainless na ano 'yan. Parang tube na maliliit na pang-clip. So bubuksan mo siya, makukuha mo siya. At yung iba ito ang ginagamit. So ipapasok nila dito. Yan. Ito clip nila diyan. ganyan ang gagawin nila tapos i-crimp i-press ganyan sila mag-setup base doon sa nabibili natin pero wala akong tiwala dito para sa akin kasi uh, napakadaling maano nito napakadaling matanggal kaya hindi ko siya ginagamit inaalis ko siya at ang ginagawa ko ito ito yung buhol na ginagawa ko Simple lang. Ayan. Ibabuhol ko siya. Style 8. Ayan. So, pag naikot ko na siya, ayan, wala pa siyang lock. So, ang gagawin ko, yung dulo, ilulusot ko siya dito. Naka-8 lang. Na. Ganyan ang buhol. Ganyan lang ginagawa ko. So, anong gagawin ko rito? So, extend, may ano siya, may protruding o kaya yung expose. Kasi pag di mo tinrim yan, sasabi niya sa nguso ng isda yang ang ginagawa ko, tinatago ko yan. Sa paano paraan? Yung dulo niyan, ilulusot ko dito dun sa mata ng kawil. Sa ha, butas, sa butas niya. Ilulusot ko siya doon. Yan. Ah, ilahin natin ang... Yun. Nice. Yan. So, nailusot ko na siya. Yan. Mahaba pa, puputulan natin. Trim natin ng kaunti. Super tibay nito. Napakatibay ah, tibay ito dahil 70 pounds ang capacity nito. Kasi inyo, may pwede 60, 70. Ang ginagamit ko talaga 70 to 80 pounds. 70 hanggang 80 pounds. Ito 70 pounds ito eh. Pero yung sa bunga falls, ginagamitan ko siya ng 80 pounds dahil Grabe, mga monster doon. Ibig sabihin, ang pound, kumpara sa kilos, ay eh, sanay tayo sa kilos eh, ang uh, pounds kasi, ano yan eh, metric uh, size of, um, metric type of measurement tayo, English tayo, nasanay tayo sa English eh. Kilos naman tayo. Kilogram. 70 pounds yan, i-divide mo lang sa two, kasi 2, kasi 2.2 pounds, 1 kilogram. So, 70 pounds, magiging, approximately 30 kilos ng palos, eh. hindi kayang patuloy nito. So, 70 pounds. 30 kilos na palos. So, ito na. Na-trim na natin. So, ang gagawin ko dyan, lalapat ko lang dyan at tatali. Kahit anong panali, uh, sinulid, yung panahe, pwede, pero ako, may mga braided ako na, ano, yung pang jigging ng mga fishing line, na ginagamit ko. Tatali ko siya para ano, para neat tingnan. Kasi sasabit sa bunganga niya, hindi niya malulunok ng gusto yan. Eh. Ganyan. And then, ibubuhol natin siya. tatlo. Kung natatlo ko, perfect kasi yung tatlo eh. Yan. Yan. Ito, wala ang pamutol Mahirap putulin kasi ito eh. Ang tibay nito. Putulin nyo na lang ito. I-trim, putol. So, yan ang magiging tawil mo nyo. Yan. Tibay nito. Napaka-tibay. Ngayon dulo, swivel. Kung paano buo lang ginawa natin ito sa baba, yan din ang gagawin natin dito sa taas. Ayan. Pautso din. May pautso lang natin. Ayan. Tapos yung dulo. Yeah, ganyan lang. Oh, pwede nyo putulin ito. Putulin natin yung ano, para neat yun. Kasi wala yung long nose ko eh. Ayan. No. kanyang kahaba yan so kahit anong gawing uh, pulupot nya ito umiikot yan eh ah, kahit ganun, anong gawing ikot nyo hindi siya oh, makakawala matiba ito oh, wala, ngayon pagdating naman doon sa anong tinatali ko dito pero ordinary tansi lang ang ginagamit ko dyan around the ganun din 70 pounds minsan 80 90 pounds depende at ito pa isa ah uh, gano kahaba ang nilalagay kong tali Marami ako nababasa doon sa comment. Uh, pag sumasabit yung kawin ko, sabi nila, mali naman kasi yung diskarte mo eh. Uh, dapat, uh, hindi mo siya pinapasaya. Dapat, nakalutang. Uh, well, diskarte ko kasi ganun eh. Uh, sabi ko sa ang ang palos, sa ilalim lang yan. Sa bottom siya ng ilog. Hindi siya lumulutang. Bihirang-bihirang lumutang yan. Kung ito yung tubig, ando siya sa ilalim. Gumagapang yan sa ilalim kabaliktaran sila ng palos ano, ng dalag. Ang dalag although nasa pabayan, nanghihinay sa surface ya. Active na hunter ang ano ang dalag. Kung may papain mo, kung gusto mo mangawil para sa palos, ilulubog mo siya sa tubig. Papasayarin mo siya. Kasi kung nakalutang yan, kung ito yung surface ng tubig, ito yung lalim, ito yung taas. At hinayaan mo lang andyan ang iyong kawil bihirang bihira makahuli ka ng palos. Di ba na lang kung ganyan kalalim ang tubig, kalakating di pa halimbawa, oh, ayun, walang problema. Pero ang pinagkakanaan ko, malalalim talaga. Pawil number 3, ang lalim nito. Hindi man di pa. Pain natin yung gurami. Lalim. Ano kalalim? Approximately, <laughs> ang pinakamalalim na pinagkakanaan ko, siguro 10 okay. Yan yung kalalalim. At kung gano'ng kalalim yun, ganong kahaba ang tansi. So, ko siya rito, i ko hanggang makarating sa ilalim. Sinusugal ko na, kaya naglalagay ako ng mga heavy duty na kawin, heavy duty na cable, heavy duty na kansing, at heavy duty na tansi. Sugal na yun. Di baling sumabit, at least, at least, may chance ako na mahuli siya pag kakinagat niya. Compare, i-suspend ko lang siya. Ibibitin ko lang siya dun sa kaway lang. Eh, tsamba, makahuli ka ng igat. Tsamba na yun. Ang mahuli ma ma mo, dalag. Eh, kaya lang sa pamain ko ng tilapia. Ang tilapia kasi, malaki. Hindi niya kaya lunukin. Swerte yan na siguro. Jumbo na dalag. Pwede. Pero kung gusto mo makahuli ng palos, dadalim mo siya sa ilalim. Yaryan mo. Ngayon, doon sa pamain, marami nagsasabi, subukan mo ika, ito lang ano, subukan mo yung bitukan uh, bituka ng manok, subukan mo yung uok, uh, o yung nakukuha doon sa pinaglagarian ng inyog, yung mga bulok na kahoy. Yung ganyan kalalaki, ganyan kalalaki. Subukan mo ika yung, ano, yung palaka. Well, lahat naman yun effective. Pero ako, since uh, nasanay na ako sa uh, tilapia, Nanonood kayo ng vlog ko, madalas nakakahuli talaga ako. At pag naka, nakahuli ako, kung ano yung, pa, kung ano yung pamain na talagang mm, kinakain ng palos, maano siya sa palos, attractive, hindi na ako nagpapalit. Kasi ang, kasi ang, alam nyo kung bakit tilapia ang pinapain ko, number one, ang tilapia, pagka sinabitan mo siya, nasa ilalim siya, naglalaro-laro siya, hindi siya kayang kainin ng talangka, Lalo, hindi siya kayang kainin ng hipon dahil buhay siya, lumalaban siya, lumalangoy. Whereas, well, so pag pinainan mo ng uok, pinainan mo ng bituka ng manok, pinainin mo ng palaka, ang palaka kasi patay agad eh. Bakit? Nilulubog ko kasi eh. Hindi ka kaya na iba, pag pinapain ng palaka, nakalutang, ito yung surface ng tubig, andyan siya. Ang kahagat niyan, karaniwan, dalag. Eh, since palusang kinaka ang kinakawil ko, ilulubog ko talaga pag palaka. At pagka ang palaka nilubog mo, patay. Hindi siya makakahinga. humihinga ang palaka. Pag namatay siya, kakainin siya ng talangka, kakainin siya ng hipon. Worst, pagka siya, ang talangka kasi hindi basta-basta kumakain yan. Yung iba dinadala talaga sa lungga niya. Ipinapasok niya doon. Eh, ano pang aabutan ng, ng palos? Pagka pinasok na ng talangka doon sa kanyang lungga, eh, siyempre malaki yung palos ay lungganan talaga, maliit ipapason yung Ipapaso pamayon, wala ka na aabutan din sa hipon, minsan, kahagat ang ang palos, madaling araw maabutan niya, butot balat na lang o kaya, tinik, yun na lang maabutan pero kung pamain mo tilapia, buhay, lumalaban maabutan siya ng palos, kaya makikita niyo ang nahuhuli ko, karaniwan malalaki 3 kilos and above nag-a-abridge ako ng 3 to 5 3 to 6 kilos ang huli ko sa palos, kada hunting ko at the hunting. Bakit? Yun kasi ang pinaka-effective na pamain. Yun lumalaban. At ang tilapia, alam nyo, ang palos, number one, ang pinakamatinding sensor niya, pang -amoy. Matinding umamoy ang palos. At ang palos, meron siyang comfort zone na tinatawag. Ang comfort zone ng palos, base sa experience ko, around 50 meters ang radius. Kung dito siya nakatira, magbilang ka ng 50 metros, hanggang dyan, ginagala niya, pag malaki yung tubig, malaki yung ilog, gumagala siya. Yan ang pang, iyan ang kainan niya. Umiikot siya. At ang palos, eto ha, past experience ko, isang beses lang niya kumakain sa loob na isang buwan. Pag nakakain niya, pinupuno niya si niya, hibernate na yan. Susunod na labas niyan, sa isang buwan na ulit. At, eto, ang timing, kailan ako nangangawil, kaya nagkakaroon ako ng ikat hunting season every month. Monthly lang ako nangangawil. Sa loob na isang buwan, inaabangan ko yung panahon kung kailan sila lumalabas. Isang beses na sila lumalabas para mangain. Pag marami sila, pa isa-isa. Ang unang lalabas sa unang gabi, yung alpa ng palos o ibig sabihin yung pinakahari. Kung makakita niyo pag may nahuli kayong palos, may kagat sa tiyan, may kagat sa buntot, sa likod. Nag-aaway kasi sila. Uh, kahit sila, nagbabangayan yan eh. Uh, pag may lungga, kurso nata nung isa, mag-aaway sila. Tala, tatakas yung isa, titira yung isa yung mas malaki. At ang unang lumalabas sa unang gabi, yung pinakamalaking palos, yung alpha na palos. Susunod na gabi, ang ikot niya yung susunod na hanggang sa dumating yung maliit. Kaya kung gusto nyo makahuli ng malalaki, timingan nyo yung pinakaunang gabi. Kailan yon Eto, base sa experience ko rin, gumagamit ako ng kalendaryo ng matatanda alam nyo kalendaryo ng matatanda yung yung merong buwan malaki kahit sa malayo makakita ninyo may new moon may full moon may last quarter ayun may, nakalagay doon at sa panahon ngayong Agosto o sa mga dating mga panahon ah, uh, new moon abangan nyo yan yung new moon pagka, pagka nakita nyo sa kalendaryo new moon halimbawa sa panahon natin August 16 yan eh 2 days bago mag new moon o 3 days bago mag new moon magsimula ka na hanggang 3 days after ng new moon 2 to 3 days misa nga umabot ng 1 week yan eh nasa timingan ninyo at kung wala naman kayong kalendaryo wala kayong kagaya ng kalendaryo para sa matatanda gumising kayo ng madaling araw tingnan ninyo yung uh, buwan sisikat kasi ang buwan sa silangan pa rin kung saan sumisikat ang araw doon din siya sumisikat pareho lang yan at pag siya ng alas 5 na madaling araw, ibig sabihin niyan, hanggang hapon, makikita, eh, hindi niyo siya makikita kasi maliwa, mas maliwanag dahil siya ng sikat ng araw. Eh. Andyan siya. Pagdating ng gabi, madilim. So sa kinagabihan niyan, pag siya ng alas 5 na madaling araw, kinagabihan, simulan mo na. Mag-hunting ka na. Meron kang one week. Gabi-gabi yun, turuturuin mo na. Makakahuli ka. Yun yung aking style. Ngayon, Ah, uh, So, paano naman ako namimili ng spot? Ano yung mga spot na pinagkakanaan ko? Well, uh, sa kada biyahe ko, tumitingin ako ng mga lugar, tinitingnan ko siya, may mga hunter instinct tayo na tinatawag. Isang tingin mo lang, alam mo, may nakatira doon. Alam mo, may nakatira doon. Alam mo, ang ganda ng lungga na yon. Napakalakas ang kutob ko doon. Napakalakas. At, kaya ako sinishare ito. Ang dami kasi nagtatanong eh. Well, kahit hindi nagtatanong, ipapakita ko na rin sa inyo. Ginagawa natin 'to kasi bahagi ng advocacy natin. Ako, 'yung nalalaman ko sa pangangawil, gusto ko matutunan nyo rin. Kung nakakahuli ako, gusto ko makahuli din kayo. Kaya tinuturo ko sa inyo lahat eh. Lahat ng nalalaman ko, lahat ng uh, secret, lahat, actually hindi na secret 'yun kasi gusto ko mat matutuan lahat. At gusto ko lahat, pag nangangawil tayo, patas tayo. Kasi ang environment na ginagalawan natin, 'yung nature, 'yung kalikasan, isa lang 'yan. Huwag tayong makasarili. Kasi pag makasarili ka, gusto mo ikaw lang makinabang, lalasunin mo. Gagamit ka ng tuba, gagamit ka ng sodium, gagamit ka ng lason. And so on, lahat ng mga illegal gagawin mo para lang may mahuli ka. Tapos ipagmamalaki mo, nakahuli ka. wala well, hindi yun ang totoong ano, hindi yun ang totoong pangahanting. Ang totoong pangahanting, ever since, nasa history yan, hindi pa tayo buhay, mga ninuno natin, yan ang ginagawa nila, Nakakahuli sila sa natural na paraan at ang ibig sabihin, gumawa tayo, mga will tayo, enjoy natin yung ating diversion, enjoy natin yung ating weekend, mga will tayo ng patas. At napakasarap ng pakiramdam. Very rewarding pagka nakahuli ka. At siguro hanggang dito na lang, at maraming maraming salamat sa inyong panonood, at least sana may natutunan kayo doon sa mga senior ko. At, yun, siguro ikalawang ano na, na ito, pero Maraming maraming salamat sa panonood ninyo. At ah uh, continue on sending those comments, mga suggestions ninyo. Binabasa ko naman 'yun lahat talaga. Kaya lang hindi lahat nasasagot ko dahil ang dami eh. Dati nung no, subscriber ko ano lang 2,000, 3,000, 10,000 nasasagot ko lahat. Pero ngayon, ang bilis na sa 30,000 na eh. Maraming maraming salamat sa Diyos at ikalawa sa inyo, sa mga tumangkiwik, sa lahat ng patuloy-tuloy na, o patuloy na, uh, na-enjoy, na-enjoy. <laughs> Natutuwa din sila doon sa mga vlog ko. Uh, salamat. Uh, sana huwag kayong magsasawa. At makakaasa kayo, every month, meron tayong spot, meron tayong lugar na pupuntahan. Sa lahat ng gusto mong ipag-collab, gusto mong experience ng ginagawa ko, isasama ko kayo kung ano nakita niyo sa akin, wala akong tinatago, yun din ang makikita ninyo. At gusto ko mapasaya ang lahat. Gusto kong pasayahin ang mga mahilig sa ganitong larangan ng dibangan. Gusto ko mapasaya kayo. At sa lahat ng gusto, makipag well, open ang aking Facebook, open ang aking YouTube. Sabi lang kayo, isasama ko kayo. At gusto ko parandam sa inyo, napakasarap ng ganitong dibangan. Maraming maraming salamat sa Diyos. Ganito na lang. God bless.